Nakahanap ng kakampi si suspended LTFRB Chairman Teofilo Guadiz sa ilang transport groups. Mahiling din sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Yan ang protesta ng iba't ibang transport group kaninang umaga sa tapat ng opisina ng LTFRB. Ang gusto nila, maibalik sa pwesto ang sinuspending chairman ng ahensya na si Teofilo Guadiz. Matatanda ang matapos ang pagsisiwalat ng umano'y katiwalian sa ahensya ni Jeffrey Tumbado na dating executive assistant ni Guadiz, ay agad siyang pinasuspende ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ngayong binawi ni Tumbado ang mga paratang kay Guadiz, may panawagan ang mga transport group kay PBBM.
Sana po sa kagalang-galang ng Pangulong PBBM ay maibalik ang ating Chairman Jojo Guadiz sa investigasyon sa batas until proven guilty. Innocence pa rin siya ngayon.
Tinatawag na Magnificent 7 ang mga nagtipong grupo kanina. Binubuo sila ng Pasang Masda, Busina, Altodap, Acto, Stop and Go, UV Express at LTOP na mga transport cooperative at corporation. Giit pa nila, kung ikukumpara si Guadiz sa mga nagdaang LTFRB chairman, siya lang daw ang maraming nagawa sa ahensya at sektor ng transportasyon.
Nagkakaroon kami ng tamang ugnayan sa kanya. Iniintindi niya ang lahat ng problema ng aming mga inilalapit sa kanya at binibigyan niya ng solusyon. Yun yung mahalaga sa amin na hindi namin kailanman nakamit sa mga nagdaang chairman.
Matatanda ang hindi lumahok ang Magnificent 7 sa tigil pasada ng grupong Manibela na tutol sa PUV modernization. Ang Manibela naman ang unang nilapitan ni Tumbado tungkol sa umano'y korupsyon sa LTFRB. Bagamat may mga binawi siyang pahayag, pinanindigan naman ni Tumbado na meron talagang katiwalian sa ahensya. Hindi lang niya pinangalanan si Guadiz at hindi rin daw ito umabot sa Malacanang. Sabi ni Tumbado, nagkaroon lang sila ng hindi pagkakaunawaan ng dati niyang boss. Pero nagkausap na raw sila at nagmamakaawa raw si Guadiz na bigyan siya ni Tumbado ng pangalawang buhay at ibalik ang reputasyon at career. Wala namang komento rito ang Magnificent 7 pero igagalang daw nila anuman ang maging resulta ng investigasyon kay Guadiz. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.